Higit sa mga sirang kalsada, mga nasirang ari-arian ang iniwan ng lindol sa Bohol tulad sa bayan ng Loay. Si Mang Teodosio panay ang halukay sa mga gamit na pwede pang mapakinabangan.
Lahat ng lindol na daanan ko, eh, ito ang pinakamalakas. Uh, ano, nakadapa na kami. Sabi nila, mag, mag-move on raw. Uh, ganyan lang ang pangarap ko. Eh, patulong saan mga anak ko, siguro makaya lang. Kaya mag, magdasal lang.
Nabitak din ang mga dingding at haligi at nasira ang mga antigong gamit ng sinasabing pinakamatandang bahay sa buong Bohol, ang Clarin Ancestral House na one hundred seventy-three years old na, na isa ng museyong tinuturing na heritage house ng National Historical Institute.
Nanghihinayang po kami dahil po lahat ng gamit, mga luma po ito. At saka humihingi po kami ng tulong ng N H I kung paano ito ma-restore.
Bumagsak din ang harapan ng Holy Trinity Parish ng bayan, pero naiwang buo ang bahagi ng bubong kung nasaan ang imahe ng Holy Trinity.
Alam na alam ko paano kami magsimula ngayon, kung sino tutulong sa amin.
Gumuho rin ang mga dingding ng Saint Peter Church ng Loboc na pangalawa sa pinakamatandang simbahan sa Bohol. Ang kampana nito tuluyan ang bumagsak. Pero hindi pinanawan ng pananampalataya ang mga taga rito na dumalo pa sa misa sa harap ng sirang simbahan.
Churches were destroyed because God was so busy protecting our homes.
Sa kabila ng pagkasira ng antigong simbahan, pag-asa ang dala ng isa pang pinagmamalaking atraksyon ng Bohol.
So many joys and wonders, so many miracles along our way. Praise to thee, O Lord, for all creation.
Ang internationally renowned Loboc Children's Choir na maituturing daw na living treasure ng mga Boholano at regular na umaawit sa simbahan, tila nagbibigay buhay sa pag-asang muling maitatayo ang simbahan. Tanaw pa rin ang obrang nakapinta sa kisame nito. Nakatayo pa rin ang pillar. At buo pa rin ang rebulto ng Birheng Maria sa gilid ng simbahan.
Malungkot po kasi wala na kaming simbahan.
At kahit saan sa probinsya, nagliliwanag ang pag-asa. Sa gitna ng brownout halimbawa at gamit lang ang flashlight, tuloy ang panggagamot ng mga doktor at nurse na ito sa isa sa mga nasugatan sa Loon. Mula rito sa Bohol, ako si Ruth Cabal, ang inyong saksi.